Hello guys, punta naman kami ng ano ngayon, Tarlac. May gagawin naman ulit kami ng tatlong piraso. Bali, paalis na kami. Yan guys, kung nakikita nyo, nasa SCTEX na kami niyan. May biyahe na kami papuntang Tarlac. Bali, binabagtas na namin yung SCTEX. Tapos, papunta na nga doon, TPLEX. Biyahe rin kami ng TPLEX. Ito naman guys, kung makikita nyo, papasok na kami ng Paniqui, Tarlac. Parating na. So guys, nandito na tayo sa ano, yarda, sa Paniqui, Tarlac. Yan mga sasakyan niya. Yan, grabe yung lawak ng palayan, no? Dumating kami ng alas 3 ng hapon. Grabe yung init, tirik na tirik yung init. Bali, ito yung gagawin natin, tatlo yan. Isang water tanker, isang forward, tsaka isang elf. Pahinga muna kami guys. Morning guys, day 1 dito sa Paniqui, Tarlac. Diyan, pagdugtong na ako ng wire. Ayan, oh. Mamaya babalutan ko na yan. Tingin-tingin muna ako dito sa paligid. Tingnan ko muna yung malawak na palayan. Guys, daming ibon, oh. Yan, oh. Yan guys, oh, daming pala, daming ibon. Kalabaw. Lawak ng palayan guys, oh. Ito nga pala yung gagawin ko. Tanker. Isa-isa lang. Tapusin ko muna to tapos mamaya naman yung elf. Ito guys, yung isusunod ko guys, kailangan matapos ko na to. Last daw to, sold na raw to eh. Isuzu Elf. Tapos baka yung sa susunod na araw naman yun.
Forward. Eh, nilatagan ko na ng wiring yung ano, Isuzu. Oh, yan. Makikita nyo, nakaayos na yung wiring niya. Yan, tingnan nyo guys kung paano kong nilatagan yung Elf. Yan na nga, nung pagtapos na latagan guys, sinalpak na nila yung kung ano, dashboard niya. Bali, yan na yung kabuuan ng dashboard niya, tapos na. Hintayin na lang natin yung susi niyan guys para paandarin namin. Yan. Kung makikita nyo, napakaganda ng dashboard. Yan guys naman yung tanker. Bali, nalatagan ko na rin yan. May dashboard naman yan. <coughs> Nakita nyo naman na siguro sa ibang video ko na yung dashboard niya kaparehas lang na ibang video ko. Kaya hindi ko na pinakita yung dashboard niyan. Kasi ito naman yung kabuuan ng Elf na finish na. Tingnan nyo. Yan. Meron din naman tong forward. Ganun din yung dashboard niya. Yan. Lalatagan ko na rin yan. Bali, tapos na rin yan. Pangalawang araw ko na ngayong araw na to guys. Kaya natapos ko na sila lahat. Yan, kung makikita nyo yan. Mamaya-maya. Ayan na nga guys, tanghaling tapat. Bumiyahe na kami pabalik niyan ng Subic. So guys, nakarating na kami dito sa Subic. Bali, pahinga lang muna. Higa-higa muna ako dito sa truck. Wala naman akong ganong fancy na ginawa doon. Kumbaga, pumunta lang ako doon para lang salpak lang ako doon sa kino-convert nilang tatlo. Kumbaga, wala tayong ganong mahirap na tatrabahuin doon. Sasalpakan ko lang siya ng wire, tapos lalagyan nila ng dashboard. Pwede na ulit paandarin. Bali, nagdugtong lang ako ng wire. Wiring lang. Ganun lang. Kumbaga, hindi yun service. Conversion yun. Bali, tumawag lang yung may-ari at sabi meron siyang ikino-convert, kailangan niya ng electrician para masalpakan kasi yung ibang electrician doon sa shop, parang hindi nila kabisado kung magsalpak ng ganun na buuan. Ang alam nilang yung nandoon na nakabase, mga electrician, bali mga trouble-trouble lang, ganun. Pero yung nakita nila na buo yung wiring, kung paano isasaksak kasi ang daming saksakan nun, bali hindi nila kaya. Kaya ang ginawa, tumawag sa amin, sa akin, para puntahan ko doon. Bali, nakadalawang araw din ako doon guys kasi siyempre pagsalpak ko ng wiring, <coughs> excuse me, pagsalpak ko doon ng wiring, lalagyan muna nila ng dashboard, tapos paglagay ng dashboard, tsaka ko papa-started, tapos checkin ko na lahat ng ilaw, kung gumagana, lahat blower, lahat, basta paganahin ko na lahat yon, sasaksak ko na. So yun, okay naman, umandar naman sila lahat. At kaya nakabalik na ako dito.
Kaya okay na ulit, dito na naman tayo sa yarda. So, maraming maraming salamat guys sa panonood. Sa muling video ko, sana manood ulit kayo.